Kain again! <laughs> May nag-sponsor. Pinsan, pinagmamalaki mo yung dinugwan mo. Di mo pinatikman sa amin. Ni Bossing. Dinugwan, may nag-sponsor. Salamat po sa nag-sponsor. Lord, salamat po sa nag-sponsor nito. Maraming maraming salamat. <clears throat> Kalumos araw na to. In Jesus' name, amen. Thank you. Sarap yan, patis. Wala na yata patis eh.
Meron pa yan.
Sarap ng patis. Pili. Ay. Pinsan. Eh.
No.
Wala namin matitikman yung dinugwan mo. Ma'am Shell, dudes! <laughs> Kain! Ah. Sponsor, dinugwan. Ate Sad, Ate Luz, Reynolds de Mesa, at si Tita Lisa TV, at si Real Jake TV, of course, <coughs> Ma'am Shell, of course, Sis Go Down to Earth, salamat.
No. Okay, no, no. Bakit lagi ka nakaganyan ang iyong nguso mo?
Natin. Sarap. Dinugwan. Woo! Panalo. Kamay tayo. Masarap to. Of course. Kylie. Kain tayo. Ni Boy Mukbang. Saan magluto ko nga niyan, Kylie. Dinugwan. Para makita ko paano pagluto ng Kylie style dinugwan. Made.
No. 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 No.
<clears throat> Pa-support po natin ang mga video ni Eli B. Vlog. Na talaga naman po marami kayong mapupulot kung paano magluto. Masasarap. Eli, nagluto ka na ba ng dinugwan? Request ni Dudong, dinugwan. <clears throat> Eli style. Eli style. Sarap to, may ano eh. Yung galunggong.
No. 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 No, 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 malalaglag, malalaglag, malalaglag.
Kay ano to eh, kay Lorraine. Ano yun eh, all you can eat.
Halika na, halika na.
Buffet.
Halika na, halika na, halika na, halika na.
Filipino food. Filipino restaurant. Ang daming kumakain sa kanila eh. Mga Pilipino. Meron din mga foreigner. Sarap. Sarap ng luto niya. Oh.
La, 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 la.
<clears throat> Oh, Kapampangan yata ito eh. Si ano?
Ha?
Si Lorraine.
Kusina ni Lorraine.
Ano, Kapampangan to eh. Dahil kumakain dun eh.
Kapa, kapa. Kapa, kapa. Kapa, kapa. Kapa, kapa, kapa.
<clears throat> Binili nung kumare ko.
La, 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 la.
Kay kusina ni Lorraine.
La, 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 la. La, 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 la.
Sarap. <clears throat> Sarap to kung may galunggong. Mami, ano pa? Pusit.
Meron dyan.
Natin yung pusit.
Ayun, sa lagyan. Yung suka eh.
<clears throat> Pusit. May natira pa. Pusit.
La, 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 la,
Ha? Malutong pa.
Ayaw.
Ay, pasintabi po. Mga hindi kumakain ng baboy.
Gusto mo doon sa sasakyan mo? Yung sasakyan mo?
Ang sarap. May halos ang mga ano.
Ayaw magpababa?
Tenga ba yun?
Ayaw mo na dyan?
Hindi malutong eh. Hindi sa
Hmm?
Tenga.
Ah. What? Huh?
Kumakain ka ba ng dinuguan, baby? <laughs>
No.
Yung dinuguan? Hmm? Okay.
Cannot. No.
Sarap.
Kadali.
Sarap ng pusit. Hanggang ngayon, malutong.
Alin?
<clears throat> Pusit.
Malutong pa.
Yeah.
Maganda yung pusit nila pag ganyan.
Special daw yun. Pupunta ka pa ng Cebu. Ang dami sa farmers. Mahal-mahal pamasahe. <laughs> Kain tayo mga kadudong. Pusit. Lutong pa rin. Oh. Sarap.
Mga kadudong, mga kadudong.
Mhm.
What are you eating?
Okay.
Huh?
Rice. Inom ka tubig.
You're eating the Kylie.
Mga tubig yan, oy. Ay. Mga gamay ka. Sarap. Yan ang taba. Ay.
Come here, come here. Kanin ka pa?
Okay.
Come here.
Sarap.
Ay mo, pinaglalaroan mo.
Sinabi niya tong ano. Ha? Sinabi niya pag nandito kami rito.
Ay, ang bilis, ang bilis, ang bilis, ang bilis. Ang bilis, ang bilis, ang bilis. Dito tayo.
Dinuguan.
Where are you going?
Magpulot.
Go to Lola. No, Kylie. Don't touch that one. No.
Asim.
No.
Minute Maid. Dami pa, oh. Hindi tayong bukas.
Sa dilim, ha? Hindi ka takot sa dilim. Marunong na siya na, eh, pa-backward. Marunong na. Come here. Oh, see?
<laughs> Mga kadudong, ganito lang po muna video natin. Mahaba-haba na naman po ito.
Mag-backward.
Okay, thank you po. Salamat sa pagsama sa gabing ito. Hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang gabi. Bayan. Dinuguan. Okay. Bye-bye. Thank you. God bless us all. Bye-bye. Thank you po.